Catanduanes ang tinaguriang Happy Island ng Pilipinas. Ito ang naging probinsya at lugar ng kapanganakan ng nanay ko. Isang lugar na taon-taon ay binabalikan dahil naging tahanan na rin namin ito. Tahanan na rin dahil sa mga taong ginagawang tahanan ang lugar na ito, ang pamilya Siatong. Ang tahanan namin sa Catanduanes ay nasa syudad ng Virac. At dahil nga isla ang Catanduanes, ay nasa tabing dagat ang bahay namin. Ang simoy ng hangin ay amoy tubig ng dagat at talagang naririnig mo ang alon na pabalik-balik sa pangpang. Taon-taon naman ay iniisa-isa naman talaga namin ang mga dagat sa Catanduanes at sa tuwing unang araw namin, ang gawin ng pamilya ay pumunta sa Mamangal Beach bago tumungo sa ibang dagat ng isla. Talagang hindi po pwedeng lumagpas ang unang araw ng pagdating sa probinsya nang hindi nakadadalaw dito. Marami na nga naging memorya ng dagat na ito. Simple man pero napakalaking parte nito ng aking pagkabata. Dito ako unang nagka-sunburn na talagang hindi ko malilimutan ang hapdi nito sa balat ko. At hindi naman mawawala sa lamesa ang pagkain na ito, ang humba. Dahil ang pamilya Siatong ay may lahing Chino, at talagang nakasanayan na ang pagluto nito sa pamilya. Siyempre, hindi lamang dagat ang mayroon sa Catanduanes. Dito din ang sikat na Binurong Point ng Bicol na inaakyat namin bilang pamilya. At talagang sa pagdating mo sa taas, ay mabibighani ka sa tanawin na pinakikita ang lawak at ganda ng karagatang Pasipiko. At syempre meron pa, dahil hindi lang tubig alat o dagat ang anyong tubig sa Virac, ipinagmamalaki din namin ang Maribina Falls na siyang puntahan namin magpipinsan at ang mga freshwater lake na matatagpuan sa bukana ng syudad ng Bato.
At syempre bago naman umuwi, hindi naman mawawala ang, ang mga pasalubong at mga pagkain iuuwi sa Maynila. Ang paboritong gawin ng pamilya, ang pumakyaw ng suman na latik at masasarap na seafood. Nakakamiss nga kasi ang lasa ng suman na talagang gawa sa Virac. At ang luto na rin ng latik, pati na rin ng mga seafood dahil bagong hango talaga ang mga ito, lalo na't isang isla nga ang Catanduanes. At ayun lamang ang mababahagi ko sa ngayon, ang kultura ng pamilyang Siatong. Sana ay nasiyahan kayo sa ating Lakbay Catanduanes.